Ops, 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 saan ka pupunta? Huli ka. Don't worry, magpe-pray lang kita. Napakaganda po ng message ng Panginoon para sa para sa akin. At ang mabuting balita, hinango niya kay San Santiago, Kabanata dalawa, talata dalawampu't anim. Patay ang katawang hiwalay sa espiritu. Ganon din naman, patay ang pananampalatayang hiwalay sa gawa. Faith without work is dead. Minsan daw kapatid, bago tayo manalangin, ha, mag, mag, magkwento muna tayo. Minsan daw may isang mananampalataya na sobra ang faith sa ating Panginoon. At habang bumabagyo, bumabaha doon sa kanilang lugar, sabi ng mga tao kay Mang Pedro, Mang Pedro, lumikas ka na. Dumating yung Philippine Philippine National Police kay Mang Pedro, Mang Pedro, lumikas ka na sapagkat bumabaha na, gatuhod na ang tubig. Sabi ni Mang Pedro, hindi ako aalis sapagkat ililigtas ako ng Diyos ko. Alam mo, tumaas yung tubig. Siguro gatao na. Dumating ngayon itong Philippine Navy. Sabi ng mga Philippine Navy, Mang Pedro, sumakay ka na sa bangka sapagkat lumulubog na ang bahay mo. Gatao na ang baha, sumakay ka na at malulunod ka. Sabi ni Mang Pedro, hindi ako aalis sapagkat ililigtas ako ng Diyos ko. Alam mo, tumaas yung baha, naging gabubong na. Dumating ngayon yung Philippine Air Force. Initsakan ng lubid si Mang Pedro. Sabi ng Philippine Air Force, Mang Pedro, humawak ka sa lubid at iangat ka namin sapagkat ang tubig ay gabubong na. Ang sabi ni Mang Pedro, hindi ako aalis sapagkat ililigtas ako ng Diyos ko. To make the story short, namatay po si Mang Pedro, nalunod siya. At nung nasa langit siya, umakyat naman sa langit, question niya ang ating Panginoon. Sabi niya, Lord, ba't naman ganun, ba't pinabayaan mo naman ako? Sabi mo, ililigtas mo ko, hindi mo ako pababayaan. Ang sabi ng Panginoon, Pedro, pinadala ko na sa iyo yung mobile ng Philippine National Police para iligtas ka, pero hindi ka pa rin sumama. Pinadala ko pa sa iyo yung bangka ng Philippine Navy para sumakay ka, pero wala ka pa rin ginawa. Pinadala ko na sa iyo yung helicopter ng Philippine Air Force para lumambitin ka sa lubid nila, pero hindi ka pa rin lumambitin. At ngayong namatay ka, hindi mo ako pwedeng sisihin. Kapatid, ito yung magandang paalala at magandang prayer sa atin. Patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Tayo ngayon ay hinahamon ng ating Panginoon na maging mananampalataya na hindi lamang salita, kung hindi mananampalatayang gumagawa. Hinahamon tayo ng ating Panginoon na patuloy at patuloy na kumilos sa ating sarili. Mag-aral, gumawa ng mabuti, magkumpuni, anumang pwede natin ikaunlad gawin natin. At pag pinagpala na tayo, huwag tayong hihinto, huwag tayong titigil para tumulong naman sa mga taong nangangailangan at balikan naman ng tulong yung mga taong tumulong sa atin. Kapatid, bibigyan tayo ng biyaya. Pagpapalain tayo, palalakasin tayo, hindi para sa atin lamang, kung hindi para maging instrumento, maging daluyan at maging way para maiparanas ang himala at pagpapala ng Diyos para sa ibang tao. Kapatid, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, sorry kung mga nagduda kami sa mga panahon na kami sinusubok mo. At Lord, salamat sa biyaya ng buhay na pinagkaloob mo. Sa oras at pagkakataon po na ito, bigyan mo kami ng lakas para patuloy na gumawa ng mabuti. Bigyan mo kami ng talino para patuloy at patuloy na makapag-aral at makapag-isip. At bigyan mo kami ng kababaang loob para tanggapin ang aming mga pagkukulang at pagkakamali. Ikaw na pong bahala, Panginoon. Bigyan mo kami ng kalakasan, ng tapang para maging mananampalataya, hindi lamang salita, kung hindi mananampalatayang patuloy na gumagawa. We ask this in the mighty name of Jesus, who lives and reigns now and forever. Amen. In the Father, and Son, the Holy Spirit. Amen. Muli po, muli po, mapalad ka sapagkat nahuli ka ni Kristo.